Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 17 ng Agosto, ipinagdiriwang natin si San Eusebio, Papa. Kamusta? Si San Eusebio ay naging papa sa maikling panahon noong taong 309. Pinamunuan niya ang simbahan sa isang mahirap na panahon, na puno ng mga panloob na alitan tungkol sa muling pagtanggap sa mga Kristiyanong tinalikuran ang kanilang pananampalataya dahil sa banta ng pag-uusig. Ay mga Kristiyanong ito, na kilala bilang Lapsi, ay nagnanais na bumalik sa komunidad ng mga Kristiyano matapos talikuran ang kanilang pananampalataya upang iligtas ang kanilang mga buhay. Si San Eusebio, na kilala sa kanyang katatagan, ay ipinaglaban ang ideya na sila ay dapat sumailalim sa isang panahon ng penitensya bago muling tanggapin sa simbahan. Ang posisyong ito ay nagdulot ng pagkakahati sa loob ng komunidad ng mga Kristiyano sa Roma. Dahil sa kaguluhang dulot ng debateng ito, ipinasya ng emperador na si Mahencio na ipatapon sina San Eusebio at ang kanyang kalaban na si Heraclius sa Sicilia. Namatay si San Eusebio sa pagkakatapon noong taong 310. Siya ay pinarangalan bilang martir dahil sa kanyang pagdurusa sa pagtatanggol ng pagkakaisa at disiplina ng simbahan. Narito ang isang dasal na inaalay kay si San Eusebio Papa. O Diyos, ikaw na nagbigay kay San Eusebio ng katatagan upang ipagtanggol ang pagkakaisa ng iyong simbahan. Kahit pa ito'y nagdulot ng pagkakatapon at pagdurusa, ipagkaloob mo sa amin, sa pamamagitan ng kanyang pamamagitan, ang grasya na manatiling tapat sa iyong salita at isulong ang pagkakaisa sa mga mananampalataya. Nawa'y ang kanyang halimbawa ng katatagan sa pananampalataya ay maging inspirasyon at gabay sa amin sa aming mga sariling pagsubok. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.